Brigada in the heart of changing lives. Makabagong tunay na radyo, tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News FM. Broadcasting from the nation's seat of power in the vibrant capital of the Philippines, Metro Manila, Metro Manila, our home, our treasure, and our pride. Join the Brigada Nation Building Initiative to create sustainable jobs by attracting more travelers to discover the delightful Philippines. Be the heart of the delightful Philippines. Isang bayan, isang tahanan. Sabay-sabay nating palakasin ang tulong, trabaho at turismo. Brigada. In the heart of changing lives, this is 105.1 Brigada News FM, Manila, the music and news authority. authority. One time the new Filipino time ala 7 ng Umaga. This time check is brought to you by Power Cells Herbal Capsule. 16 years nang kasama mo. six sa mga bagong balita, reneg sa buong bansa. Buong bansa narito na ang Brigada Balita nationwide sa Umaga. umaga. At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. 16 years ng kasama mo. Six sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita. Brigada News. Brigada Balita Nationwide. Sa Brigada Balita Nationwide ngayong umaga Nationwide. Ang China iginiit na nilabag ng Pilipinas ang kanilang soberanya sa South China Sea Ang Coast Guard naman, expected na raw ang magiging reaksyon ng China Senado labas umano sa issue ng labin limang contractors na pinangalanan ni Pangulong Marcos ayon sa isang senador. Pangulong Marcos ipinag-utos ang pagtatayo ng karagdagang containment structures para humabawasan ang mga pagbaha Vice President Sara Duterte sasagutin sa tamang forum ang aligasyon sa confidential funds. Kaso naman ng leptospirosis mula June hanggang August tumaas. At presyo ng mga produktong petrolyo may rollback ngayong araw. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Buong puso, puso. Ang buong ng News FM Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Tribe Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada bandita Nationwide. Sa umaga! Nationwide, Magandang umaga Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo Mula sa 105.1 Brigada News FM Manila Ito ang Brigada Balita Nationwide sa umaga Brigada Balita sa umaga Araw po ng Martes mga kabrigada August 12, 2025 Kami po ang inyong mga lingkod ako po si Brigada Glenn Parungaw At Brigada Haji Kaaminyo Siksik -sik sa mga bagong balita Brigada Balita Nationwide Brigada Balita Nationwide Brigada Balita Dumepensa ang China sa nangyaring panghahabol at panghaharang nila sa barko ng Philippine Coast Guard at sa ilang mga Pilipinong mangisda dyan sa Scarborough Shoal. Ayon no, kay Chinese Foreign Ministry Spokesperson Lin Jian, iligal na pumasok sa kanilang teritoryo. Ang ilang barko ng Philippine Coast Guard, mga mangis ng Pinoy at pati na rin daw ang isang eroplanong pangmilitar ng Pilipinas. Kate ni Lin, seryosong nilabag ng Pilipinas ang soberanya ng China na makasisira daw sa kapayapaan sa rehiyon. Dagdag pa nito na lehitimo ang ginawa nilang hakbang para itaboy ang umano'y pangihimasok at pambubuyo ng Pilipinas sa loob ng kanilang teritoryo. Hinimok ng China ang Pilipinas na huwag nang magpatuloy sa ganitong aksyon at iwasang subukin ang matibay nilang paninindigan. Una nang sinabi ni Philippine Coast Guard spokesperson for the West Philippine Sea J. Tariela na inaasahan na po nila na magkakaroon ng pahayag ang China hinggil sa insidente dahil magaling umano ang mga ito na magpalabas ng kanilang sariling bersyon ng mga kwento at maging ang pagbabaliktad sa katotohanan. Tanggap po tayo ng report, ang Philippine Navy lalahok sa naval exercises sa Malaysia. Brigada Kath, Austria, ibrigada mo! Lalahok sa multilateral naval exercise at maritime training activity ang Philippine Navy sa Malaysia. Nagpadalang hukbong dagat ang Naval Task Group 80.5 lulan ng BRP Antonio Luna para lumahok sa 3 Amnex at 25th MTA Malfilao 2025. Gaganapin ang Amnex mula August 15 hanggang 22 sa Penang Island na may temang camaraderie and coaction na may layong palakasin ang kooperasyon at ugnayan ng mga ASEAN navies sa pamamagitan ng harbor at at sea exercises. Kasunod ito sa sabak din ng Philippine Contingent sa MTA Malfi Laut mula August 25 hanggang August 29, isang bilateral exercise kasamang Royal Malaysian Navy na tututok naman sa joint planning, navigation at tactical engagements. Ayon kay Navy Vice Commander at Acting Flag Officer in Command, Major General Edwin Amadara patunay ang paglahok na ito ng paninindigan ng Philippine Navy sa pagpapalakas ng Regional Maritime Cooperation at pagpapanatili ng kapayapaan at seguridad sa rehiyon. In the heart of changing lives, ako si Brigada Cast Austria ng 5.1 Brigada News sa Manila, The Music and News. Authority. Itong si Senate Majority Leader Villanueva, iginiit na wala raw koneksyon ng sino mang senador sa labing limang contractors na pinangalanan ng Pangulo. Brigada Ann Cortez, ibrigada mo! Linarantiya ni Senate Majority Leader Joel Villanueva na wala nga ni isa sa kanila mga senador ang konektado sa labing limang contractors na nabanggit ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na may hawak ng halos ng flood control projects. I can only speak for this house, not the other house. And as far as I'm concerned, as the Majority Leader of the Senate, I don't see any senators involved in any of these 15 projects. Uh, Con, uh, construction firms. Mm. Sa house? Um... Ah, uh, madali. Bibigyan ko na lang kayo ng, okay. ng mga papeles para mas magandang mm -hmm. yun ang magsalita kesa po ako. Ayon sa listangin nilabas ni Marcos, ang top 5 na may pinakamaraming flood control projects ay ang Legacy Construction Corporation, Alpha and Omega General Contractor and Development Corporation, Saint Timothy Construction Corporation, QM Builders at maging ang EGB Construction Corporation. Tumanggi naman magbigay ng komento si Villanueva kung sino ang dapat na humawak ng investigasyon dito. Well, para po sa akin, mismo ang Pangulo sa kanyang State of the Nation address, ay binanggit ito at uh, we expect a lot more from uh, the Executive to look into this. At uh, tayo naman dito sa Senado, uh, that's our call as well. Yung ilang mga senador, Senators na nakausap natin sa lounge, sa sidelines, uh, they are uh, more than willing Uh, to push for the investigation yung mga kasama natin dito talagang mainit din sila na gusto nilang malaman talaga kung saan napunta itong uh, flood control at sino yung mga involved dito Maalala una ng isiniwalat ni Senator Ping Lacson na may ipinapatupad umano na passing through modus ang ilan na nagiging dahilan ng overpriced flood control at infrastructure projects. Pagbabahagi ng Senador, sa ilalim kasi ng skema na ito ay kailangan magbayad ng lima hanggang anim na porsyento ng project cost ang sino mang kontraktor na gagawa ng proyekto sa loob ng distrito ng kongresista na nagtatrabaho bilang kontraktor o di kaya ang kamag-anak nito. In the heart of changing lives. Ako si Brigada Ancortes ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music News Authority. Brigada Balita Nationwide Samantala mga kabrigada, pagtatayo ng karagdagang containment structure upang mabawasan ang pagbaha, ipinagutos ni Pangulong Marcos. Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo! Brigada! Inatasan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang Department of Public Works and Highways na pag-aralan ang posibilidad ng pagtatayo ng karagdagang containment structures para sa mga watershed sa Sierra Madre upang mabawasan ang pagbaha at maiwasan ang pinsala sa kalikasan. Ayon sa DPWH, magsasagawa sila ng feasibility studies at posibleng lumapit sa Japan para sa financial assistance sa nasabing proyekto. Kahapon, bumisita ang Pangulo sa Marikina City upang inspeksyonin ang Pasig Marikina River Channel Improvement Project sa Marikina Bridge under loop sa Barangay Santo Niño na layong mapahusay ang natural drainage system ng Metro Manila bilang hakbang laban sa pagbaha. Sakop ng Phase 4 ng PMRCIP ang pagpapabuti ng flood control measures sa Marikina, Montalban at Metro Manila na target matapos sa taong 2028. Kasabay nito, inaasang matatapos ang Marikina Control Gate Structure sa pagitan naman ng 2029 at 2030. Sinuri rin ng Pangulo ang ikinakabit na culvert pipe sa kanto ng Sumulong Highway at McDonald's Avenue sa Marikina City in the heart of changing lives. Ako si Brigada Maricar Sargan ng 105.1 Brigada News FM Manila, the music and news authority. Kada Balita Nationwide. Kada Balita. Inihayag ni Vice President Sara Duterte na sa tamang forum niya ipaliliwanag ang mga aligasyon ng maling paggamit ng confidential funds kaugnay ng naging takbo ng kanyang impeachment case ng ambise na tumugon sila sa lahat ng hiningi ng korte suprema nang umakit tuon ang kanyang kaso nitong Hunyo mga kabrigada inaprubahan ng kamara ang committee report on ng committee on good government and public accountability na nag-imbestiga sa umano'y maling paggamit ng kanyang confidential funds Inirekomenda din ng komite ang pagsasampan ng plunder case laban kay Duterte at sa iba pa dahil sa umano'y maling paggamit ng hindi bababa sa 50 million pesos bukod pa sa 612.5 million pesos na confidential funds. Samantala, nanawagan naman ang ilang mambabatas na dumalo si Duterte. Sa pagdinig ng kamera sa 2026 budget hearing, upang ipaliwanag ang paggamit ng pondo ng kanyang tanggapan inaasahan na umano ni Vice President Sara Duterte na mababawasan ang panukalang 903 million pesos na budget ng Office of the Vice President para sa 2026 kapag naipasa na ang General Appropriations Act ayon kay Duterte walang inaasahang dagdag na pondo para sa OVP dahil hindi naman nagbago ang administrasyon at ang liderato sa Kamara ang inapurbahan niya ng Department of Budget and Management ay isinama sa National Expenditure Program ngunit inaasahan niyang babawasan ito sa deliberasyon ng House of Representatives noong nakaraang taon. Mula sa original na 2 billion pesos ay binawasan ng Kamara ang budget ng OVP sa 733 million pesos dahil sa pagtanggi ni Duterte na sagutin ang ilang tanong ukol sa paggamit ng pondo, kabilang na ang confidential funds. Nananatili ang bawas na ito kahit na niling ng kanyang mga kaalyado na ibalik ang pondo para sa social services. Tiniyak ni VP Sara na patuloy na magtatrabaho ang kanyang tanggapan para sa mga pangunahing programa kahit na mabawasan ang pondo. Dagdag pa niya, nakahanda ang OVP na iayon ang kanilang operasyon batay sa naaprubahang pondo ng pamahalaan. Brigada balita, nationwide. Sa ibang balita tayo mga kabrigada, itong kaso ng leptospirosis mula noong Hunyo hanggang Agosto. Pumalo po ng halos 2,400 cases. Brigada Sheila Matibag, ibrigada mo! Brigada! Nakapagtala ng kabuang 2,396 na mga kaso ng leptospirosis ang Pilipinas mula noong June 8 hanggang August 7 ngayong taon. Paliwanag ni Department of Health o DOH spokesperson Albert Domingo, ang bilang na ito ay batay sa verified cases. Maari-anya itong madagdagan dahil sa incubation period. Samantala, Metro Manila pa rin ang naunguna sa may pinakamaraming bilang ng kaso. Unan ang tinukoy ng DOH ang 20 ospital sa NCR na handa pang tumanggap ng mga pasyente na hindi na ma-accommodate ng ibang emergency rooms. Tiniyak na rin naman ang mga private hospitals na handa silang sumalo at tumanggap ng mga leptospirosis patients sakaling umapaw o mag-overflow na ang mga ito sa pampublikong ospital. In the heart of changing lives, ako si Brigada Sheila Matibag ng 15.1 News FM Manila. Dami si Kenyu Azarte! Brigada Balita Nationwide Ipinanawagan naman ni House Deputy Speaker at National Unity Party Chairman Ronaldo Puno ang pagpapatawag ng Constitutional Convention o CONCON -CON, upang magsagawa ng review sa 1987 Constitution. Nais ni Puno na itama ang mga malabong provision at deficiencies na nagpapahina sa legal foundations at pagiging subok nito bilang Supreme Law ng Bansa sa kanyang privilege speech sa plenaryo, ipinaliwanag ni Puno na ang konkon ang pinakamaingat, transparent at participatory mechanism upang isaayos sa mga hindi malinaw na probisyon at magpatupad ng mga reforma sa saligang batas. Ipinunta rin ito na dahil sa deficiencies ay nahahadlagan ang reforma at mabuting pamamahala at nasisira pa ang tiwala ng publiko. Sa pamamagitan anya ng konkon, may tatama ng mapipiling delegado ang textual deficiencies. Mareresolba ang pagkakaiba Aalisin ang malalabong probisyon at titiyakin na foundational law ay makatutugon sa pangangailangan ng demokratikong lipunan. Ilan sa mga inihalimbawa ni puno na naapektuhan ng malabong probisyon ay ang interpretasyon sa salitang "forthwith" sa Article 11 Sections 3 to 4 tungkol sa impeachment na sa halip na maging procedural safeguard laban sa pagkaantala ay naging dahilan pa ng deadlock at kontrobersya. Brigada, balita. Brigada, balita, 130 milyon na kilo ng basura na kolekta ng DILG mula noong January 2024 pa huyan. Bigada Jigo Boy, Kustodyo, ibrigada e mo! Brigada. Umabot na sa 133 milyong kilo ng basura ang nakolekta sa buong bansa sa ilalim ng kalinisan program ng Department of the Interior and Local Government. Sa ilalim ng Barangay at Kalinisan Day, nagsasagawa ng lingguhang clean-up sa mahigit 22,000 barangay na naglilinis ng halos 4 milyong lugar mula January 2024 hanggang May 2025. Tinatayang kalahating milyong katao ang sumasali kada linggo, kabilang ang 166,000 na mga opisyalis ng barangay. Bukod sa paglilinis ng kanal at daluyan ng tubig, isinusulong din ang tamang paghihiwalay at pagre-recycle ng basura, composting at mga programang gaya ng palit basura. Malaking tulong ito sa pagbabawas ng plastik at iba pang basura na nagdudulot ng pagbabara at pagbaha. Pinatunayan ng programa na ang malinis na komunidad ay mas ligtas, mas malusog at mas handa sa sakuna in the heart of changing lives. Sako, si Brigada Jiko Custodio ng 105.1 Brigada News sa Manila, the Music and News Authority. Brigada Balita Nationwide. Mga kaprigada, good news ho sa mga motorista. Naramdaman na simula kaninang alas 6 ng umaga ang rollback sa lahat ng produktong petrolyo. Matapos ang apat na sunod-sunod na oil price hike, tapyas na muna ang magiging paggalaw ngayong araw. Sa diesel, meron hong ibinawas na piso at kio 50 sentimo sa kada litro. Meron namang katiting na 40 centavos na rollback sa kada litro ng gasolina. Habang meron namang piso at 30 sentimo kada litro na ibinawa sa kerosene. Mahalalang ilan sa mga tinitingnan dahilan ay ang mataas na produksyon ng OPEC Plus at ang uncertainty sa tariff policy ng Amerika. Ay, God, the Pinit naman ni uh, Senate Committee on Health Chair Senator Bongo na magpapatuloy ang pagdinig ng komite para sa mga reforma sa PhilHealth at sa sektor ng kalusugan. Ayon sa senador, makakaroon din ng pagpupulong ang Joint Oversight Committee sa Universal Health Care Act kasama ho ang Kamara upang tiyakin ang ganap na pagpapatupad ng batas at maibigay sa lahat ng Pilipino ang patas at komprehensibong serbisyong pangkalusugan. Dagdag pa nito, patuloy niyang isusulong ang pagpapalakas ng healthcare system ng Pilipinas. Binibigyang diin ng mga eksperto ang kahalagahan ng holistic wellness o kabuuan kalusugan na layong mapanatili ang balanse pangangalaga sa katawan, isipan at emosyon. Kapag napabayaan ang isa sa mga ito, abay apektado ang buong kalagayan ng isang tao na maaaring makaapekto sa kasiyahan, productivity at kakayahan na harapin ang mga hamon ng buhay. Para sa mga kabataan, abay inirekomenda ho ang simpleng hakbang tulad ng sapat na tulog, tamang pag-inom ng tubig, regular na paggalaw at syempre ho ang pag-inom ng Standout ES4 Multivitamin Capsule. Simulan to pa rin ang pangarap ng inyong mga anak. And starting now with Standout ES4 Multivitamin Capsule. Brigada Balita Nationwide. Balita Nationwide. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Ang galaw nyo man ay mabilisan sa mga bagong balita. Hindi ka mapag-iiwanan. Brigada Balita nationwide. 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 Sa umaga. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita. Mga ka kabrigada, inyo na pong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa umaga. Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News FM Philippines. Katuwang ang Paracetamol Plus Ibuprofen Fast Relax at ang Standout ES4 Multivitamin Capsule. Brigada Balitan sa Umaga. Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada News FM Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami pong inyong mga naging lingkod. Ako po si Brigada Glenn Parungaw At Brigada Haji Kaaminyo Maraming salamat sa inyong pakikinig At mula rito sa Brigada News FM Manila The Music and News Authority! Brigada Balita Nationwide Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa umaga Mula dito sa Brigada News FM Manila Brigada Balita Nationwide sa umaga Hatid ng Power Cells Herbal Capsule At Dry Max Dietary Supplement Capsule Ang haging ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule 16 years ng kasama mo ito ang makabagong tunay na radyo makabagong tunay na radyo angat sa musika sa at buhay vita brigada news fm the music and news authority brigada in the heart of changing lives